Ladies and gentlemen, Jed Madela! Naghahanap ka ng maaaya, kapag sexy wala kang magawa, nagsasayang ka lang ng oras sa wala, hala. Search mo na lahat sa internet, naubos na ako sa kakatext. Sadyang wala ka lang may makukulit, ulit. What are you waiting for? Call my number, now call my door. Nandito lang ako. Now I wish you let me know. Sino-sino bang tinatawagan mo? Nandito lang naman ako. Kung saan-saan ka ba naghahanap, nandito lang naman ako. Sino-sino bang tinatawagan mo? Nandito lang naman ako. At kung saan-saan ka ba naghahanap, nandito lang naman ako. Ako na lang kaya, ako na lang sana. Sana laman mo kaya, ako na lang kaya. Sino-sino bang tinatawagan mo? Nandito lang naman ako. Kung saan-saan ka ba naghahanap, nandito lang naman ako. Sino-sino bang tinatawagan mo? Nandito lang naman ako. At kung saan-saan ka ba naghahanap, nandito lang naman ako. Ako na lang. Hello po sa inyo lahat!
Ang daming mga magagandang chinita dito ngayong araw na to. Alam niyo ba to? Ha? Here we go. Oh, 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 oh. Alam niyo yung kantang to? Oh, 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 oh. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita tapat. Nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita tapat. Nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Lahat na mismo nasa'yo, ang ganda, ang bait, ang talino. Lahat sila'y inggit sa'yo, kahit pa itapat makanino. Kaya nung lumapit ka sa'kin ay bigla akong nahilo. Di akalain, sabihin mo ako ngayon ang hinahanap ko. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kitang tapat. Kung nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kitang tapat. Kung nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Oh, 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 na nasa'yo na ang lahat. Oh, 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 na nasa'yo na ang lahat. Oh, gusto mo kayong marinig? Okay na ba kayo? Nag-e-enjoy kayo? Eto, sige nga, tingnan natin yung energy. Oh, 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 na nasa'yo na ang lahat. Oy, may energy pa. Kanina pa daw kayong umaga dito? Oy, pero ang taas pa din ng energy. Pwede pa natin itaas ng konti. Ano? Oh, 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 na nasa'yo na ang lahat.
Na nasa'yo na ang lahat.
Galing. Tapos na. O sige, one try pa. Lahat ng mga magaganda at magwapo, kayo lang ang kakanta. Oh, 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 na nasa'yo na ang lahat.
Na nasa'yo na ang lahat.
Nasa'yo na. Hello, hello mga kapamilya! Wow! Hi! Hi! Hello! Wow! Hello! Yung mga nasa likod, hello! Wow, so nice to be back here in Hong Kong. Hi! Hello! Finger heart, finger heart tayo lahat. Yes! Let's spread the love! Oh, wow. So nice to be back here and feel the love and the energy ng ating mga kababayan. Kamusta po kayo? Ang sarap lang at nakisama ang panahon sa atin ngayong araw na to. Pero ewan ko lang bakit po ako nag-jacket. Pero ramdam na ramdam kong init ng inyong pagmamahal. Alright, gusto niyo ba? Sige, ang dami namin inihanda ng mga kanta ngayong araw na to. Pero itong kantang to, yung susunod na to, ito yung unang-una, isa sa mga unang-unang kanta ko na sumikat, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa ibang bansa. Ha? Sige nga, tingnan natin kung alam niyo. Let's play the music.
Maraming salamat.
Lamig ng kamay.
Sana umabot tayo sa likod, no? I-try natin. I-try natin mamaya. Alright.
Palangga ka naman!
Gusto niyo ba? Okay. Alam niyo, sobrang happy namin na kahit pa paano alam namin na malayo tayo sa pamilya natin, mga mahal natin sa buhay. At syempre, nagpapasalamat tayo sa TFC sa pagdala ng parte ng ating mga buhay sa Pilipinas dito kung saan man tayo sa ibang bansa, di ba? So, on behalf of all the artists at TFC, mahal na mahal kayo namin. At kahit paano,